Sa isang makasaysayang pangyayari sa Roma, kabilang ang tatlong Pilipinong cardinal sa mga boboto sa magiging susunod na Santo Papa ng Simbahang Katolika at posible ring mapili bilang susunod na mamumuno. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Maituturing na makasaysayan ang gagawing pagdalo ng tatlong Filipino cardinal sa Papal Conclave para sa paghalal ng bagong Santo Papa ng Simbahang Katolika at posible ring mapili bilang susunod na Santo Papa. Kabilang sa mga ito sina Cardinal Luis Antonio Tagle, Cardinal Jose Advincula at Cardinal Pablo Virgilio David. Si Cardinal Tagle ay kasalukuyan ngayong nasa Roma at pro-prefect ng Dicastery for Evangelization. Si Cardinal Advincula naman ay ang kasalukuyang arsobispo ng Maynila at si Cardinal David ay obispo ng Caloocan at kilala sa kanyang matapang na paninindigan. Sa buong mundo may higit two hundred fifty cardinal pero one hundred thirty-five lang ang eighty years old pababa at eligible na bumoto ng susunod na Santo Papa at kailangan ng two-thirds ng majority bago ianunsyo ang pangalan ng susunod na pinakamataas na lider ng Simbahang Katolika. Ang inaasahang partisipasyon ng tatlong nabanggit na Pinoy Cardinals ang siyang kauna-unahan sa bansa na sumailalim sa malalim na Catholic heritage sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.